Ngayong araw, ipinagdiriwang ang Pangumagat Festival dito sa bayan ng Balud sa probinsya ng Masbate. Matutunghayan dito ang pinakaabangan sa lahat, ang street dancing na lalahukan ng iba't ibang pangkat. Makukulay na kasuotan na ibinibida ang kani-kanilang pangkabuhayan, kultura at tradisyon. Excited na ba kayong mapanood ang kanilang performance? So tara, samahan niyo ako!
Kaunting kaalaman, alam niyo ba na tanging bayan lamang ng Balud sa buong probinsya ng Masbate ang gumagamit ng dialektong Hiligaynon? Malapit na kasi ito sa Panay Island. Kaya naman dito rin hango ang pangalan ng festival, ang Panguma, na ang ibig sabihin ay pagsasaka, at Panagat na ang ibig sabihin naman ay pangingisda.
Uh, ang Pangumagat Festival po is uh, it's termed from Panguma, which is farming, and Panagat, which is the Nagat. So it's actually a tribute for the livelihood of Balud, yung dalawang main livelihood po namin, ang farming, tsaka fishing and ranching at the same time nakasama po sa Panguma. So ang Pangumagat Festival po nag-start ng two thousand six. So ginawa po kasi siyang uh, municipal festival at that point of time. Kaso nga lang po, medyo huminto pa po siya ilang beses, pero bumalik po siya ng twenty seventeen. Then hanggang nahinto po siya uli ng COVID nineteen. So after the COVID nineteen, nung twenty twenty-two lang, ah, twenty twenty-three lang po kami nag-restart uli. So twenty twenty-three po na-institutionalize po namin yung Pangumagat Festival with one beat, one music approach. So kaya po ngayon nagiging pang, ang Pangumagat po talaga may sarili ng music, may sarili na ring dance step. So uh, yun po ang gusto namin dahil we want to promote uh, Balud as one tourist destination sa cultural aspect po. Sa ngayon po is meron po kaming nine contingents. Last year po merong walo, but eventually we want to uh, have more contingents, which is actually uh, participated by the main high schools of Balud.
Sa Diyos magpasalamat. Pangmagat dali na, magkinasadya magbaragat. Sa pangmagat hamos na, limutan ang problema na mabugat. Mag-irisad kita tanan sa Diyos magpasalamat. Sa pangmagat dali na, magkinasadya magbaragat. Sa pangmagat hamos na, limutan ang problema na mabugat. Mag-irisad kita tanan sa Diyos magpasalamat. Sa pangmagat dali na, magkinasadya magbaragat. Sa pangmagat hamos na, limutan ang problema na mabugat.
Mag-irisad kita tanan sa Diyos magpasalamat. Sa pangumagat dali na, magkinasadya magbaragat. Sa pangumagat hamos na, limutan ng problema na mabugat. Mag-irisad kita tanan sa Diyos magpasalamat.